Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 821 hanggang 825. Kabanata 821. Ang mga salita ni Gina Jones ay agad na pumukaw sa galit ng mga tao sa paligid. Ang mga tao ay biglang napuno ng matuwid na galit. Bagamat lahat ay isang bilanggo, ang mga tao sa mga sentro ng detention sa pangkalahatan ay hindi gumagawa ng mga seryosong krimen, at hindi rin sila lubhang masasamang tao. Sila ay likas na nakikiramay kasama ang mahina. Nang marinig ang mga salita ni Mrs. Wilson, at nang makitang may buhok si Mrs. Wilson, hindi nila magawang tumulong ngunit naniwala sa kanyang mga salita. Dahil dito, agad na hinatulan ng lahat sa galit. Kahit ang isang matandang ina ay iniwan siya, ito ay simpleng pamilya ng mga hayop. Sino ang magsasabing hindi? Nakatira sa isang malaking vilya na nagkakahalaga ng 100 milyon, ngunit tumanggi na bigyan ang lady kahit na isang kwarto. Paano kaya nagkaroon ng kasuklam-suklam na tao? Lady Wilson, huwag kang mag-alala, ang ganyang manugang ay mamamatay sa kidlat. Napaluha ang matandang ginang Wilson. Salamat sa inyong pagmamalasakit at suporta. Hindi ko talaga inaasahan na ang masamang matandang babae na ito ay makakatagpo ng napakaraming mabubuting tao dito. Bumuntong hininga si Gina Jones at sinabi, Lady Wilson, sabihin namin sa iyo na, kapag nakita kita, naiisip ko ang aking ina na namatay pagkatapos uminom ng gamot. Hindi madali para sa isang matandang guro. Ito ay mas mahirap makakilala ng hindi karapat-dapat na manugang. Tumango ang matandang Mrs. Wilson at umiyak. 15 araw akong nakakulong. Hindi ko alam ang gagawin ko kapag nakalabas na ako. Wala akong matitirhan o makakainan. Pagkaraan ng ilang buwan, baka magbabayad ako. Kakasuhan ng korte. Nagmamadaling sinabi ni Gina Jones. Lady Wilson, kung gayon maaari kang manatili sa detention center. Magkakaroon kang pagkain ng 3 beses sa isang araw, kabilang ang pagkain at tirahan. Hindi ba mas mabuti kaysa lumabas at manirahan sa lansangan? Nang marinig ito ni Mrs. Wilson, nakaramdam siya ng desperasyon. Gusto ba talaga niyang mahulog sa detention center sa hinaharap? Sa pag-iisip nito, ang matandang ginang Wilson ay sumigaw sa kanyang puso.
Hindi, paano ko sasabihin na ako rin ang pinuno ng pamilya Wilson? Kung ako ay mawala ng pensiyon sa bilangguan. Kung gayon, lahat ng pinaghirapang mukha sa buhay na ito, ay kailangang mawala ang lahat bago ako mamatay. Kailangang makahanap ng pagkakataong tumayo. Sa sandaling ito, huminto ang isang sasakyan ng pulis sa pintuan ng detention center. Dalawang pulis ang pumasok sa detention center kasama ang isang babaeng gusot ang buhok. Ang babaeng ito ay si Elaine. Si Elaine ay malungkot na hinawakan ng mga pulis, na may malamig na posas sa kanyang mga kamay. Habang nasa daan ay umiiyak na siya, kaya natuyo na ang kanyang mga luha at namamaos ang kanyang lalamunan. Hindi niya pinangarap na ninakaw niya ang bank card ni Charlie, ngunit naging bilanggo ang kanyang mukha. Ayon sa opisyal ng pulisya, siya ngayon ay nahaharap sa hindi tiyak na kustodiya at detention. Gagawin niya na magsumite ng pag-uusig sa mga tagayusig, hanggang sa buong hanay ng International Crime Investigation at naaresto ang iba pang mga sospek. Matapos ang pagsisimula ng pampublikong pag-uusig, ang hukuman ay nagbubukas ng isang paglilitis at sa wakas ay magpasya ng ilang taon. Ito ay ibabase sa kung gaano katagal ang buong kaso. Nagtatakang tanong ni Elaine, kung mapatunayang guilty siya sa krimeng ito, hanggang kailan ang hatol. Sinabi sa kanya ng opisyal ng pulisya, na ang pagtatangkang dayain ang bangko ng 21.9 billion, ang pinakamalaking kaso ng pandaraya sa mga dekada. Kahit na ito ay sinubukan, ang likas na katangian nito ay napakasama, kaya malamang na masentensyahan ito ng habambuhay na pagkakakulong. Kung kukunin natin ang iyong kasabwat, at makakahukay ng higit pang ebidensya, maaari ka pang mabaril. Takot na takot si Elaine na halos hindi na siya makapagpigil. Kinasusuklaman niya si Charlie hanggang kamatayan. Gusto niyang makausap kaagad ang kanyang anak na si Claire sa telepono, at pagkatapos ay hilingin sa kanya na hiwalayan agad ang malaking sinungaling na si Charlie. Kabanata 822. Gayunpaman, sinabi ng opisyal ng pulisya na siya ay pinaghihinalaang sangkot sa isang major at mahalagang kaso. Bago nilitis ang kaso, hindi niya pwedeng makontak ang kanyang pamilya, o kahit na umarkila ng abogado sa ngayon. Puno ng puot si Elaine sa kanyang puso, ngunit walang mapaglalabasan. Matapos makapasok sa mataas na pader ng detention center, agad na kinuha ng mga pulis si Elaine na dumaan sa detention formalities. Ang mga pamamaraan ay komplikado. Hindi lang kailangan nilang kumuha ng litrato at e-verify ang katawan. Kailangan ding hubarin ang lahat ng damit at ibigay sa detention center. Pagkatapos ay magpalit ng uniporme sa bilangguan, at unipormeng pang-araw-araw na pangangailangan na ibinigay ng silid-piitan.
Nagpalit si Elaine ng uniporme sa bilangguan, at ang dalawang pulis na nagpadala sa kanya ay umalis na. Mula ngayon, lahat ng tungkol sa kanya ay nasa ilalim ng pamamahala ng detention center. Dinala siya ng isang babaeng gwardya sa kulungan, at habang naglalakad siya, ipinakilala niya ito. Ito ay isang selda na may 20 tao. Bumangon ng alas 6 ng umaga, patayin ang ilaw sa alas 10 ng gabi, at may 3 pagkain sa isang araw. Kumakain silang lahat sa sarili nilang selda. Pagkatapos nito, sinulyapan niya si Elaine at walang sabi-sabi. Gayunpaman, lahat ng dami ng pagkain. Maaaring hindi ka makakain ng buo sa iyong pangangatawan. Kung kailangan mo ng anumang pagkain, o pang-araw-araw na pangangailangan, maaari mong hayaan ang iyong pamilya na magbigay sa iyo. Naniningil kami ng kaunting pera sa iyong pangalan, at pagkatapos ay maaari kang bumili ng mga bagay sa kantin sa loob. Ang galing! Nagmamadaling nagtanong si Elaine, paano ko makontak ang aking pamilya? Sa oras na ito, naalala iyon ng babaeng gwardya ng kulungan, noong nagpadala ang pulis. Pagtapos ni Elaine, ipinaliwanag niya ang kanyang mga pangyayari, kaya't sinabi niya ng may malamig na mukha. Halos nakalimutan ko, ikaw ay isang sospek sa isang malaking kasong criminal, at hindi maaaring makipag-ugnayan sa labas ng mundo para sa oras ng pagdinig. Kaya kung wala kang sapat na pagkain, ituring itong isang dieta. Nang marinig ito ni Elaine ay biglang nawala ng pag-asa ang kanyang puso. Bigla niyang naisip sa sandaling ito na tila ang matandang ginang Wilson at Wendy ay nailagay na rin sa detention center, hindi ba siya ay makakasama nila? Sa pag-iisip nito, hindi niya maiwasang makaramdam ng kaunting kaba. Ngunit hindi nagtagal ay nawala ang tensyon. Hindi mahalaga kung makilala niya si Old Mrs. Wilson at Wendy. Ang matandang Mrs. Wilson ay isang masamang babae, at kung maglakas loob siyang udyukan siya, maaari niyang sipain ang kalahati ng buhay niya ng isang sipa. Para naman kay Wendy, bagamat bata pa ang batang ito, isa rin siyang maliit na babae na may 10 daliri na hindi humipo sa araw. Ang kanyang maliit na pangangatawan ay hindi kayang magdala ng dalawang lap sa mahjong ng mesa. Gusto niya talagang magsimula sa sarili niya. Sapat na ang sampal sa mukha. Sa oras na ito, itinuro ng gwardya ang selda sa hindi kalayuan sa harapan at sinabing, Elaine, iyon ay cell 025, dito ka na mula ngayon. Mabilis na tumango si Elaine. Kasabay nito, sa cell 025, medyo kumalma lang si Mrs. Wilson sa ilalim ng ginhawa ng lahat. Talagang hindi niya inaasahan na ang mga preso na ito sa selda ay makikisimpatya sa kanya.
Nagtipon ang lahat upang aliwin ang sarili sa isang salita o dalawa. Na talagang ginawa siyang mas komportable. Mas maganda ang mood ni Wendy kaysa noong una siyang pumasok sa detention center. Nadama niya na ang detention center ay dapat nakapareho ng sa pelikula. Mayroong lahat ng uri ng mga bully saan man sa detention center. Ang mga bagong dating ay mabubuli at mapapahiya. Lahat ng uri ng mga bagay kapag pumapasok sila. Ni hindi sila makakain ng pagkain, ngunit hindi niya ito inaasahan na para maging mainit sa loob. Sa sandaling ito, may tumingin sa pinto at sumigaw. Narito ang isang bagong dating. Sa labas ng bakal na tarangkahan, binuksan ng babaeng gwardya ang selda, kung nasaan ang matandang ginang Wilson. Itinulak si Elaine sa selda at nagsasabi, "Pumasok ka at pag-isipan ito." Pagpasok pa lang ni Elaine ay muling sumara ang bakal na pinto. Medyo kinakabahan siyang tumingin sa iba pang mga bilanggo sa selda, at nalaman na sila ay napapaligiran lahat ng mas mababang bunk. Medyo nagulat pa siya, at sinabi sa sarili, bakit ang mga matandang babae ba ay nasa isang bilog? Ano naman, nakikinig ng kwento. Sa oras na ito, nakilala ng matandang Mrs. Wilson si Elaine sa isang tingin. Agad siyang nanginginig sa gulat at pagkatapos ay sumigaw ng may kondas. Elaine, you shrew, andito ka ngayon. Kabanata 823. Nagulat si Elaine sa boses. Kung titingnan ng mabuti, lumabas na si Mrs. Wilson ay naka-cross-legged sa kama, tinuturo siya at minumura ang kalye. Hindi inaasahan ng matandang Mrs. Wilson na makakaharap niya si Elaine sa detention center. Bukod dito, si Elaine ay nakasuot ng parehong uniforme ng pambilanggo tulad ng sa kanya. Tila siya ay inaresto dahil sa paggawa ng isang krimen. Matapos makita ni Elaine ang matandang Mrs. Wilson at Wendy, siya ay nataranta rin. She really didn't expect na siya ay talaga ang nakalagay sa selda kung nasaan silang dalawa. Ngayon lang niya naisip na hindi makipaghiwalay sa kanilang dalawa, pero hindi niya inaasahan na maging malas. Kaya dali-dali siyang sumigaw sa maliit na bintana na bakal ng tarangkahan, habang ang gwardya ng bilangguan ay hindi pa malayo. Kasamang bantay, maaari mo ba akong ilipat sa ibang selda? Hindi ko gustong makasama silang dalawa. Walang ano-anong sinabi ng gwardya sa bilangguan. Sa palagay mo ba, bahay mo ang detention center? Maaari mong baguhin ito kung gusto mo. Hindi mo gustong manirahan sa isang selda. Huwag gumawa ng anumang krimen, bakit ka napaaga? Nagmamadaling depensa ni Elaine. Ipinaliwanag ko na sa'yo. Ang bagay na yon ay ganap na gawa ng basura kong manugang.
Wala itong kinalaman sa akin. Hulihin mo siya at bitawan mo ako, pakiusap. Hindi pinansin ng gwardya ang nagmamakaawang mga mata ni Elaine at sinabi. Huwag kang ang magsalita ng kalokohan, ayaw mong lumabas habang buhay. Pagkatapos niyang magsalita ay tumalikod na siya at umalis. Pinagmasdan ni Elaine ang likod ng kabilang panig na unti-unting lumayo. At ang kanyang puso ay unti-unting lumubog. Ngumiti si Wendy sa pagkakataong ito at sinabing, Elaine, kakalipat mo lang sa Thompson First Class Villa. Hindi ka pa natutulog doon, bakit ka napunta sa detention center? Ayon sa mga gwardya, gumagawa ka pa ng mabigat na krimen. Nilingon ni Elaine ang kanyang ulo at tumingin sa maglola at sumigaw, may malas sa kanyang puso, ngunit hindi nagtagal ay huminahon. Isang masamang babae, isang babaeng may dilaw na buhok, ano ang dapat na katakutan? Sa pag-iisip nito, malamig nang ngumiti si Elaine. Ano ang problema? Kayong dalawa lang ang bumagsak palayo at gusto mo akong makitang nagbibiro? Kahit pumasok ako sa detention center, ako ay may villa sa labas, ikaw naman. May bahay ka pa sa labas. Hindi ba mababa ang tingin sa inyong dalawa? Tulad niyong dalawa, kailangan ninyong mamatay sa gutom sa kalye kapag kayo ay lumabas. Galit na sumigaw ang matandang Mrs. Wilson. Elaine, alam mo pa ba ang iyong apelyido? Ikaw pa ang mayabang sa detention center. Oo, ano ang problema? Sinabi ni Elaine nang may pagkamuhi. Hindi ako mayabang sa isang araw o dalawa, hindi kayo kumbinsido. Pagkatapos magsalita, si Elaine ay nagpatuloy sa paggamit ng kanyang makamandag na dila, at malamig na sinabi. Pagkatapos mong lumabas, malamang na mamatay ka sa gutom. Baka hindi ka mabubuhay sa loob ng 3 araw. Ngunit hindi kailangang mag-alala ni Wendy tungkol dito. Sa anumang paraan, ito ay isang dichotomy. Kaya niya suportahan ang iyong sarili sa pamamagitan ng pagpunta sa kalye. Biglang sumabog si Wendy, Elaine, ano ang sinasabi mo? Kinagat ni Elaine ang kanyang mga labi at sinabi. Sabi ko, tatayo ka sa kalye, bakit? Ay hindi ka pa rin kumbinsido. Ano ang iyong sariling sitwasyon? Ano ang kalagayan ni Fredman at Robert? Gusto mo ipaalala ko sa'yo? Nanginginig sa galit ang matandang Mrs. Wilson, sinadya niyang sumulyap kay Gina Jones, saka tinuro si Elaine at sinabing. Elaine, ang pamilya Wilson ay nagkaroon ng daughter-in-law na katulad mo, ito ay isang kahihiyan sa pamilya. Nang matapos siyang magsalita, sumabog si Gina Jones sa gilid. Mabilis siyang tumayo, tinuro si Elaine at tinanong ang Lady Wilson. Ito ba ang manugang na babae na hindi bagay? Kabanata 824 Nang makita na ang layunin ay nakamit, si Mrs. Wilson ay napaluha, hinampas ang kanyang mga binti at sumigaw. Ang buhay ko ay nagdurusa. Kawawa naman ang pamilya ko, kasal sa ganyang manugang, at papagalitan ako ng ilong niya kapag malapit na akong mamatay. Hindi na kaya na ni Gina Jones nang umiyak ang Lady Wilson. Naalala niya ang malungkot na hitsura ng kanyang ina na ipinadala sa ospital, pagkatapos uminom ng pesticide. Noong panahong yon, hindi pa siya namatay. Ngunit sinabi yun sa kanya ng doktor. Dahil sa pag-inom ng maraming pesticide, ang kanyang mga baga ay naging irreversible fibrotic, at hindi siya mailigtas. Sa oras na yon, ang kanyang ina ay umiiyak ng ganito sa kama, at si Gina Jones ay hindi napigil ang umiyak sa tuwing naiisip niya ang eksenang yon. Ngayong pinilit ni Elaine na maging ganito ang Lady Wilson, at mas mayabang pa sa sarili niyang bastard na hipag, hindi kayang tiisin ang galit sa kanyang puso. Agad siyang humakbang patungo kay Elaine. At malamig na sinabi, "Bastard ka, hindi ka ba tinuturuan ng iyong magulang na igalang ang iyong mga biyenan?" Hindi namalayan ni Elaine na narito si Gina para gawin ito sa sarili niya. At nang marinig niya yun, tinuruan pa niya ang sarili na parangalan ang kanyang mga biyenan, bigla niyang sinabing may paghamak. Igalang ang mga in-laws? Niloloko mo ba ako? Kung ang gayong biyenan ay nakahiga sa iyong ulo, natatakot ako na baka mapatay mo siya ng maaga. Nang marinig ito ni Gina Jones, hindi niya maisip kung gaano kadiri at kakulit ang matandang Mrs. Wilson noon. Kinaiinisan lang niya itong si Elaine na baliw. Hindi makapaghintay na suntukin siya hanggang kamatayan. Kaya sinugod niya si Elaine at tinamaan ng suntok ang ilong niya. Sumigaw si Elaine, tinamaan ng suntok at napaupo sa lupa. Si Gina Jones, ang malaki at tatlong makapal, dirdiretsong sumakay sa kanyang tiyan, hinila ang kanyang buhok ng desperado gamit ang isang kamay, at sinampal siya ng buong lakas gamit ang kabilang kamay at sumigaw. Papatayin mo ang biyenan mo. Papatayin kita ngayon. Si Elaine ay binugbog, sumigaw sa sakit at bumulong. Sino ka, bakit mo ako sinasaktan? Hiniling ko bang guluhin mo ako? Gina Jones cursed her while smoking her, "You shameless dog, you abuse your biyenan, at lahat ay may kaparusahan. Ginagawa mo ang paraan para sa langit ngayon." Nang makitang binugbog si Elaine, tuwang-tuwa si Mrs. Wilson. Mabilis niyang sinabi, "Tulungan mo ako." Pagkatapos magsalita, nanginginig siya at tatayo na sana. Dali-dali siyang tinulungan ni Wendy at ng isa pang babae at dinala kay Elaine. Ang matandang Mrs. Wilson ay puno ng pananabik at kasamaan. Lumapit siya kay Elaine at nagmura. "Bastard ka, tingnan mo ako ngayon." Pagkatapos magsalita, agad niyang inabot at nag-iwan ng ilang marka ng dugo sa mukha ni Elaine.
Napasigaw si Elaine sa sakit at bumulong, "Tulong! Tulungan niyo ako mga bantay ng kulungan." Malayo na ang narating ng bantay ng bilangguan sa oras na ito. Ginulo ni Gina Jones ang kanyang buhok, hinawakan muli ng ang isang kamay, at pinisil ito sa pagitan ng kanyang mga daliri. Habang pinipisil-pisil siya sa mukha, siya ay ngumiti at sinabi, "Gwardya sa bilangguan, tapos na ang patrol, at hindi na ito babalik sa loob ng isang oras. Tingnan mo kung paano ko mapapatay ang iyong asong hindi karapat-dapat." Naghihintay din si Wendy na maglabas ng tiyan, kaya't iniangat niya ang kanyang paa at sinipa si Elaine at nagmura. "Hindi ba magaling ka? Nakatira ka sa isang villa ng unang klase ng Thompson, hindi ba kahanga-hanga ka? Alam mo ba na ang villa na yon ay pagmamay-ari ng dati kong fiancé? Bakit ka tumira at hinayaang nahulog ako sa kalye? Sisipain kita hanggang kamatayan." Ilang beses na ngang binugbog si Elaine, pero hindi pa siya nabugbog ng ganito kalala. Dahil ang bawat isa ay may kanya-kanyang puot, ang tatlong tao na ito ay nakikipaglaban hanggang kamatayan, at hindi nag-iiwan ng pagmamahal. At hindi nagtagal ay sumama ang ibang mga preso at inatake si Elaine. Mabilis na binugbog si Elaine at walang magandang lugar sa kanyang katawan, kaya lang niya ay humagulgol sa kawalan ng pag-asa. Nakikiusap ako sa iyo na huminto sa pagpalo, mamamatay ako. Sinampal siya ni Gina Jones sa mukha. Okay lang kung makapagsalita siya. Hindi siya maaaring mamatay ng ilang sandali, ituloy mo lang yan. Kabanata 825. Nang makatagpo si Elaine ng isang pagsabog sa detention center, nakatanggap si Charlie ng tawag mula kay Isaac. Sa sandaling nag-online si Isaac, sinabi niya, "Master Wade, si Elaine ay inilagay sa detention center, at inayos ko siya sa isang selda kasama ang Lady Wilson at Wendy ayon sa iyong kagustuhan." Tanong ni Charlie, nakamusta mo na ba ang bantay ng bilangguan? Sinabi ni Isaac, hiniling ko sa aking mga nasasakupan na kumustahin ang taong namamahala sa silid-piitan. Walang pakialam kung ano ang pahirap na dinaranas ni Elaine sa loob. Sige, malamig na sinabi ni Charlie. Hayaan siyang magdusa ng higit pa dito. Nagmamadaling tanong ni Isaac, Master Wade, gusto mo bang ayusin ko ang ilang tao para pumasok, at gawin sa kanya ng direkta? Kung ito ang kaso, hindi ka na niya magagawang pukawin muli. Saglit na nag-alinlangan si Charlie at sinabing, huwag kang mag-alala, hayaan mo akong makita kung paano umuunlad ang mga bagay-bagay. Para kay Charlie, umaasa siyang mawala na si Elaine sa mundo nila ni Claire mula ngayon. Bukod dito, naniniwala siya na si Jacob ay hindi lamang magkakaroon ng opinyon tungkol dito, sa kabaligtaran, siguradong gagaan ang pakiramdam niya.
Gayunpaman, mahirap para kay Claire na sabihin. Batay sa pag-unawa sa kanya ni Charlie, siya ay isang napakamatulungin at mapagmahal na babae. Kung biglang sumingaw ang nanay niya sa mundo, baka hindi na niya ito pakakawalan habang buhay. Kaya naman, pagmasdan muna ni Charlie ang reaksyon ni Claire. Upang hindi makita ni Claire ang anumang bagay. Nang pumunta siya sa supermarket para bumili ng gulay, binili pa niya ang pagkain para sa apat na tao, at may binili rin pagkain na gusto ni Elaine. Gayunpaman, walang pagkakataon si Elaine na matikman ito. Kinuha ni Gina Jones ang isang grupo ng mga tao at pinalo si Elaine hanggang sa kamatayan. Nakikita niya na pinalo siya sa ulo ng baboy, pansamantalang binitawan niya ito, at mahigpit na nagbanta. Sabihin ko sa iyo, huwag magsalita ng walang katuturan kapag dumating ang babala, kung hindi ay magbabayad ka ng higit pa. Gagawin kong tamaan ka. Alam mo ba, Ann? Nagmamadaling tumango si Elaine at nagsabi, Alam ko, alam ko, hindi ako magsasalita ng kalokohan. Kung tutuusin, ang naisip ni Elaine sa kanyang puso, ay tumawag kaagad ng mga gwardya ng bilangguan, para humingi ng tulong sa sandaling dumating sila, at ipinadala ang lahat ng mga bitch sa mga gwardya ng bilangguan. Hindi isipin ang isa't isa. Narinig niya na kung ang isang bilanggo sa isang bilangguan ay lumaban, sila ay bibigyan ng karagdagang parusa. Nang umuwi si Charlie at nagsimulang magluto, oras na para sa hapunan sa detention center. Lahat ng oras sa detention center ay sobrang disiplinado, kumakain, matulog, at gumising ng maaga, kaya kumakain sila ng maaga sa gabi. Nang dumating ang mga gwardya ng bilangguan sa selda, kung saan matatagpuan si Elaine, di nagtagal pagkatapos binugbog ni Elaine, nakapulupot siya sa isang sulok. Wala siyang lakas para umupo, at walang magandang upuan. Sobrang miserable. Binuksan ng bantay ng bilangguan ang pinto ng selda, at mahinang nagsabi, "Oras na para kumain." Pagkatapos magsalita, gumapang si Elaine, na may asul na ilong at namamaga ang mukha, papunta sa kanya at sumigaw. Tumulong ang mga bantay sa bilangguan, mga bantay. Tinalo nila ako, gusto nila akong patayin. Dapat mo silang parusahan ng mahigpit. Kumunat ang noo ng prison guard at tumingin sa kanya. Naalala ang paliwanag mula sa pinuno, kaya tuwirang itinuring niya siyang hangin, at patuloy na sinabi kay Gina Jones at sa iba. Magpadala ka ng dalawang tao mula sa iyong selda upang kumuha ng pagkain. Medyo nag-alala si Gina Jones, nang makita niya ang reklamo ni Elaine, at natakot na maaaring makulong siya, ngunit hindi niya inaasahan na hindi siya papansinin ng mga gwardya ng bilangguan. Kaya nakahinga siya ng maluwag at mabilis na inutusan ang dalawang babaeng nakapaligid sa kanya at sinabi, Kayong dalawa, kumuha ng pagkain. Okay. Nagmamadaling bumangon ang dalawa at lumapit sa bantay ng kulungan. Sumenyas ang gwardya sa bilangguan at nagsabi, "Sumunod ka sa akin." Habang nagsasalita siya, niyakap ni Elaine ang kanyang binti at umiiyak at sinabing, "Pakipalitan mo ang aking selda, kung hindi, papatayin nila ako."